Mga boss, mayroon naman tayo nga bagong balita na papanoorin dahil ito nga si ROMUALDEZ, no? At iba pang mga kasamahan ng mga hari ng mga BICAM report ay ipapasuspende na sa ombudsman, no? At sa kabilang banda naman mga bossing, sila po ay nahabol na ng batas, no? Yung mga nasa likod ng pagmanipula ng BICAM report. Tara mga bossing, hindi na natin patagalin ha. Sabay-sabay po tayong manood sa bagong balita, kakapasok lang nako. Eto, mag-comment kayo kung ano ang magiging reaction nyo dito sa paghabol sa mga at sasampahan ng mga kriminal na kaso.
House Speaker Martin ROMUALDEZ at iba pa ipapasuspinde sa Ombudsman. Naghain ng mosyon sina Congressman Bebot Alvarez, Attorney Topacio, Attorney Bondoc at ang Citizen Crime Watch. Laban kay House Speaker Martin ROMUALDEZ, Majority Leader Mannix Dalipe, Representative Zaldy CO at Congresswoman Stella QUIMBO. Ayon sa dokumento, ito ay dahil sa 241 bilyon insertion sa national budget. Kung maalala ninyo, ito ay kasama sa BICAM report na inaprobahan ng Kongreso. Mukhang nagkakapalitan na ng putok ang magkabilang kampo. Mas nagiging exciting ang politika sa Pilipinas. Ikaw, ano ang masasabi mo? House Speaker Martin ROMUALDEZ at iba pa ipapasuspinde sa Ombudsman. Naghain ng mosyon sina Congressman Bebot Alvarez, Attorney Topacio, Attorney Bondoc at ang Citizen Crime Watch. Laban kay House Speaker Martin ROMUALDEZ, Majority Leader Mannix Dalipe, Representative Zaldy CO at Congresswoman Stella QUIMBO. Ayon sa dokumento, ito ay dahil sa 241 bilyon insertion sa national budget. Kung maalala ninyo, ito ay kasama sa BICAM report na inaprobahan ng Kongreso. Mukhang nagkakapalitan na ng putok ang magkabilang kampo. Mas nagiging exciting ang politika sa Pilipinas. Ikaw, ano ang masasabi mo?
Pinananagot na sa batas sina House Speaker Martin ROMUALDEZ, Representative Zaldy CO, Stella QUIMBO, Manuel Dalipe at iba pa matapos formal na sampahan ng kasong kriminal. 12 counts of falsification of legislative documents at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang inihain sa Office of the Ombudsman ng Citizens Crime Watch at iba pang mga individual laban sa mga mambabatas. Ang mga kasong isinampal kina ROMUALDEZ ay bunsod ng mga questionableng pagsingit ng 214 billion pesos sa 2025 General Appropriations Act kasunod ng pag-alingasaw ng 28 blanko sa 13 pahina ng niratipikahang Bicameral Conference Committee Report.
Kaya Mr. Chair, imbitahin natin talaga dito yung Meta at saka yung Facebook. Kasi, Mr. Chair, 180 days suspended yung aking Facebook account.